Yaan! Nag-uusap kami, na-realize namin, hindi kaya bukas ang mic, malaman na nila.
<chuckles> Buti ko buti di ko sinabi.
Sabi ko, sino iba blind item mo? Oo. Yan, oo. Yan, blind item. O, sige. Pwede naman blind item kahit good, di ba?
So ito na nga.
Paulaan.
Oo, pero ito na nga, marami kasi ang, ah, pero hindi parang wala naman masyadong nakakapansin pero ito nga hindi may isang T V executive na hindi dumadating or sumisipot sa mga events ng network since last year. Pero wala naman wala naman masyadong nakakapansin kung na wala siya dun sa mga events na yun. Pero ayon sa aking source, meron daw big announcement itong T V executive na ito.
Lilipat siya?
Ay, hindi ko sure, pero abangan na lang daw kung ano magiging anunsyo ng T V executive na 'to kung bakit wala siya sa mga events ng T V net ng T V networks.
Yeah. Pero itong T V network, may network pa talaga, ha?
Mm. Ay, hindi ko alam.
Baka studios na lang sila. Hindi kaya?
Ng production company.
Ah? Ah? Studios na lang yata sila eh.
<laughs>
Yun na lang yata eh. Di ba? Hindi naman sila network. Pag network, may franchise ka sa free T V. Oo.
<coughs>
So, from A B S C B N itong bina-blind item mong T V executive na hindi nakikita.
Ah.
Oo. Kasi may chismis na lilipat nga daw siya.
Abangan natin.
Oo, yung kanyang parang magpuproduce siya para sa isang T V network pa.
Oo, yu i i basta abangan daw ang announcement.
Oo. Talaga. So may lipatan. Kung ang mga artista naglilipatan, ngayon T V network, ang, ah, T V executive ang lilipat.
Nakakaimposible na, ah, ana mm. Mm, production company yung lilipat.
Oo. Oo. Oo.
Ay.
Oo, production company.
<laughs>
Oh, eh, pero di ba may mga co-prod naman yung dating T V network yung sa production ka, ah, T V network na yon. So, ah, kumbaga, magiging official lang yung paglipat niya.
Oo.
Siya na magre-reyna doon.
Ah, oo, pero kasi parang iniisip natin na na pang forever na siya dito sa company niya pero, ay, siguro baka dahil din sa naging working pagtatrabaho niya dun sa isa niyang proyekto na lumabas sa kabila.
Oo, kaya lilipat siya.
Siguro yun nga, baka nagkaroon siya ng friends dun. Pero let's see.
Hindi, pero di ba nanggaling na siya dati-dati pa nung araw doon?
Ah, oo.
Hindi mo alam?
Mm. Pero kasi siyempre iba na yung tao ngayon, 'di ba?
Oo, oo.
Iba na din yung para tsaka na
In the nineties, galing na siya doon. Oo.
Mm, pero siyempre yun nga.
Ang galing-galing ko, no? Nahulaan ko kaagad yung...
<chuckles>
<laughs> Gusto mo, pangalanan ko na yan?
<laughs> Naku, hindi ko iko-confirm or ide-deny.
Na? Oo nga. Pero at least hindi yung director na close sa'yo yan, ha? Yung T V executive. Yung director na yun, hindi.
Ah, hindi, hindi. Hindi, marami pa yung project.
Di ba? Oo nga. At saka magsisimula yung isang reality T V show niya, di ba?
Nagsimula na, good for three weeks lang.
Hindi may... Oh, hindi, pero isa pa. Di ba sa April, magsisimula may audition. May, ang, ang bahay na nga dun na sa ano, sa San Jose del Monte, Bulacan, di ba?
Ah, Pinoy. Ah! Ay, hindi ko sure.
Oo. Ah?
Baka sa Kamuning.
Ah, sa Kamuning? Alam ko doon sa San Jose del Monte, Bulacan.
Talaga?
Oo, di ba? Yun ang chismis. Di ba ikaw din nagchismis, di ba?
Hindi ko sure, ha? Ah!
Alam mo, pa-cute ka doon.
<laughs>
Hindi ko sure ah, mga ganun. Nagpapa-cute ka. Buti na lang, hindi ko kaya magpa-cute masyado dahil sa sakit ng mata ko.
<chuckles> Ayan, baka mahulog ulit ako sa bangko.
Ah. Oo, oo nga, ang bongga. Ang bongga ng cellphone mo, no? Nagsasalita siya mag-isa. Pero pwede ba ako magbigay ng ano? Ah, ah, ng clue?
Clue? Pwede naman.
Ako magbibigay o ikaw?
Eh, parang ang dami ko nang nasabing clue.
Kasi, ah, marami ka na bang sinabi?
Oo.
Parang ako rin nagsabi, no? Kasi sa kasisingit ko.
<chuckles>
Ah, ang first letter ba ng pangalan niya eh after ng A B C?
Oo, sa dami ng letters after A B C, ah.
<chuckles> Eh, A B C.
C, E, F, G.
Ay, bakit may nilampasan ka?
<chuckles> Ay, talaga may nalagpasan ba ako?
Oo, pero yung E, di ba ano yun?
Updated version kasi yung kinakanta ko, eh.
Ah, pero di ba yung E kasunod din ng pag-initials, di ba? Yun ang chismis na naman. Pero noon pa nachichismis yun eh.
Hmm.
Pero ngayon ba tuloy na?
Hindi ko sure.
Yan.
Basta baka daw may announcement.
Yeah.